Kabiyahe, pinuntahan ko itong high-tech at pangmasa ng mga T V dito sa may Hari Appliances. Dito natin makikita ang mga T V na pinapagana ng Magic Remote Control.
Siyempre mga kahari, ang kagandahan pa nito dahil nga latest advanced feature na to is naka-magic remote na po siya mga kahari. So, no need mo na tong itutok sa sensor ng T V kahit ten meters away pa po yan. Working talaga to. Ayan. Ayan siya. Pati voice command, sir, meron na siyang built-in na voice command. How are you?
I'm doing great.
What is the day today?
The weather for Manila. Manila will be cloudy today. Clouds expected to cover seventy-five percent today.
At sa pagpunta ko dito sa kanilang physical store sa may Antipolo Rizal ay nakahanda sa ating mag-assist yung kanilang napakagandang staff at laging nakangiti.
Ayan, ako nga po pala si Hari Jen ng Hari Appliance Sales Associate. So ayan mga kahari, sa mga gustong bumisita dito sa aming physical store, located lang po kami sa may Hillside Center Plaza, Sumulong Highway, Barangay Mayamot, Lower Antipolo, Rizal. Ayan, open po kami Monday to Sunday, eight A M to six thirty P M din po yan. At syempre mga kahari, kung Hari Caviteño naman kayo, meron din po second branch si Hari Appliance dyan sa may G M A Cavite Portal Mall. Nasa second floor po siya dyan. At syempre, we do C O D po within Metro Manila and N C R Plus. Meron po tayong delivery charge. Ang kagandahan po ng aming C O D with test and demo mismo ng Hari Team Deliver po yan. At para sa mga malalayong lugar na gustong mag-avail ng ganito ka-latest advanced feature na T V ni Hari Appliance, syempre meron din po kaming online shop katulad ng Shopee and Lazada na talaga namang safe na safe din po yung makakarating sa bahay nyo dahil naka-bubble wrap po yan at syempre naka-wooden cage. So ayan mga kahari, sa mga gustong bumisita, ayan, bumisita na kayo at huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa dahil naka-bomba sale kami today. At limited time offer lang po yan mga kahari. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, bili na, mag-Hari Appliance ka na. Ang mga available inches po natin today na T V is thirty-two inches Smart Android twelve, fifty inches powered by WebOS, fifty-five and seventy-five po. Pero meron din po tayong mga forty-three and sixty-five. So ayun, papakita na po natin. Ayun, meron po kami forty-three inches powered by WebOS and nagkakahalaga po siya ng fifteen thousand. Ito na po yung pinakamaliit naming WebOS ngayon, sir. Ayan. Ito po. Na naka ten eighty Full H D po yan. So ang kasunod naman po niya, ayan, ito yung ating fifty inches powered by WebOS na naka four K U H D. Ayan, for only seventeen thousand nine hundred ninety-nine dahil naka big sale po siya ngayon. Yan yung price na ma-avail nyo. Pero ito po talaga yung pinaka-original price po niya. So, ayan.
At syempre, ito po yung aming bestseller na Hari T V fifty-five inches powered by WebOS na twenty-four thousand po. Ayan, ma-avail mo na lang siya ngayon ng twenty-one thousand nine hundred ninety-nine. And dahil naka-big sale po kami ngayon ng limited time offer lang po yan. At syempre mga kahari, meron din tayong mga biggest sizes katulad ng sixty-five inches. Ayan, ito yung ating thirty-five thousand po yan, sixty-five. So ito po yung sixty-five natin. Para sa mga naghahanap po ng biggest sizes, at syempre mga kahari, sa sixty-five yan, meron pa mas biggest sizes din mga kahari. Ito. Ito yung aming seventy-five inches powered by WebOS. Ayan, ma-avail mo siya ngayon ng forty-nine thousand nine hundred ninety-nine. Na dati po siyang fifty-five thousand. Ito yung pinaka-price po talaga niya.
Nakita ko rin dito yung kanilang T V na WebOS at ito ay gawa sa tempered glass na kahit ito ay batuhin mo ng plato o kahit katok-katukin mo ay ito ay talagang hindi mababasag kabiyahe.
Ang kagandahan po ng seventy-five namin, sir, ayan, at mga kahari, naka-tempered glass na po siya. So, ayan mga kahari, kita nyo naman. Mga kahari, ito pala yung aming seventy-five inches powered by WebOS na naka-tempered glass. At syempre mga kahari, ang kagandahan pa nito dahil nga latest advanced feature na to is naka-magic remote na po siya mga kahari. So, no need mo na itong itutok sa sensor ng T V kahit ten meters away pa po yan. Working talaga to. Ayan. Ayan siya. And pati voice command, sir, meron na siyang built-in na voice command. What is the day today?
The weather for Manila. Manila will be cloudy today. Clouds expected to cover seventy-five percent today.
How are you?
I'm doing great.
Diba sir, agad-agad magre-respond talaga yung voice command natin. Basta, basta naka-internet connection lang po. So ayun mga kahari, yung, yung ating Hari T V powered by WebOS pala is naka-powered by ThinQ A I na rin po siya. Kung meron kayong mga artificial intelligent na mga appliances, basta A I yan sir, pwede mo siyang makonect dito sa T V natin. So ayan, naka-ready, naka-ready na siya para sa future. So ayan, kung meron kayong mga vacuum, aircon na mga nauutusan, ayan, i-connect mo lang siya dyan. At syempre, pwede-pwede mo na siya mautusan dito sa voice command ng magic remote natin. O, diba? Mas mapapa-easy lifestyle ka talaga. Sa mga cellphone natin na Android or iOS phone is pwede-pwede rin po siya maging instant magic remote ng T V nyo. So ayan, once na nakapag-avail ka po dito ng Hari T V, ayan, meron po tayong test and demo dito sa aming physical store at sa aming second branch. At syempre mga kahari, doon na rin po namin ituturo kung anong application na i-install nyo po.
So, si Android T V po kasi mga kahari, ayan, kung ano lang po yung version niya, kunwari ten, eleven, stable lang po siya sa pagka-version na ten, eleven niya. So yung ating Hari, uh, WebOS, ayan, mga WebOS po natin is auto-updated po yan. Ultimo application niya, kusa na po nag-update. Ayan, kusa na talaga siyang sumasabay sa latest. Basta naka-internet connection lang po kayo. Ayan. At syempre, ito po pala yung aming smallest sizes na Hari T V thirty-two inches Smart Android twelve. Ito naman po yung pinaka-latest na Android version ngayon. Meron na po siyang built-in na Bluetooth. So, ayan. Meron na rin po siyang ano, built-in na Netflix, YouTube, Wi-Fi ready na rin po siya. So, meron din po siyang Google Play Store na pwedeng-pwede niyo pong installan ng gusto niyo pang application. For only seven thousand nine hundred ninety-nine naman po yung ating thirty-two inches Smart Android twelve. Ayan, kagandahan po ng aming Hari T V powered by WebOS. And kung meron po kayong mga pinaglumaan ng mga T V Plus, Black Box, or Affordable Box, yung antenna po nun is direct nyo na lang po siya dito sa mismong T V natin. So, ito po yung ganito siya kaganda. Dahil meron na po siya nakabuild na digital box. So, ito lang po yung gamit naming antenna ngayon. Pero tignan nyo naman po kung gaano siya kalinaw. So, nakadepende pa rin po yung linaw ng local T V channel natin mga kahari sa location po natin. At ang kagandahan pa nito, sir, ayan, meron siya sariling web browser. Ayan, talaga namang, ano yan, sir, walang-wala yan sa ibang T V. Kasi dito, sir, sa web browser natin, pwede ka mag-open ng mga website like Facebook, Google, Y eight Games. Ayan, ang kagandahan pa nito, sir, is only tab pa siya. Kahit ilang tab, pwedeng pwede dito. Tapos, ang features nito, sir, ayan, meron siyang split screen. Pwede ka manood ng local T V channel habang nag-Facebook ka or Google ng sabay. So, sa iba talaga, sir, walang ganitong features yung T V nila, sir. Pero sa Hari Appliance, sir, ayan nga, dahil nga latest advanced feature na, dito mo yung matatagpuan yan, sir. Ayan, mga kahari, meron din tayong Hari Interactive Touchscreen dito. So, ayan, para sa mga naghahanap ng mga pang business meetings, schools, and events, ayan, perfect na perfect po ito para sa inyo na talaga namang affordable price din po yan. Meron tayong seventy-five, sixty-five, and fifty-five po yung aming smallest na Hari Interactive Touchscreen. Siyempre mga kahari, meron na itong whiteboard. So, perfect ito para sa mga nagpe-present. Ayan. Kunwari po, nagsulat ka niyan, tapos pwedeng pwede mo pang ma-search yung sinulat mo. Katulad po nito. Ayan.
Tapos meron din po siyang annotation na kung saan, kung ano yung gusto mong i-highlight sa pinipresent mo, sir, pwedeng pwede. Katulad niyan. Ayan. Madami rin po siya mga features. Ayan, katulad ng mga ano, meron tayong split screen. At pwede nyo rin po siyang installan ng mga iba pang application. Ayan. At syempre mga kahari, once na nag-avail ka ng ating Hari Interactive Touchscreen, kasama na po yung T V rack natin. So ayan, sa mga gusto mag-avail na din ng T V rack, five thousand po siya, pero dito sa ating Hari Interactive Touchscreen, once na in-avail nyo to, kasama na po yan. Ito na po yung pinaka-freebies niya. At saka syempre meron din po siyang mga pen at remote. Ayan mga kahari, meron din po pala kami mga iba't ibang available pa na appliances. Hindi lang po T V. Yan. Meron din po kami Facebook page, Hari Appliance. At syempre mga kahari, ayan, meron din po tayong installment po pala dito sa aming physical store. Meron po tayong home credit and B D O credit card para sa mga kinapos sa kanilang budget. Ayan, mag-walk-in na kayo dito mga kahari para ma-avail nyo na yung ganito ka-latest advanced feature na talaga namang affordable price pa.
Kabiyahe, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today at kung may nais kayong sabihin sa ating ginawang vlog ay mag-comment lang sa ating comment section at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay mag-subscribe na po. At sa F B page natin, paki-follow at like na rin po para lagi kayo ma-notify sa ating mga latest video upload. Maraming salamat sa inyong patuloy na napanonood at pagsuporta.